So ayun mga KaResbak, ah, share ko lang sa inyo sa mga drain ng coolant niya sa radiator. Kasi nung isang araw nagpalinis ako ng, ng magneto. Shoutout kay Kuya Mark. Yan, so ang share ko lang ay pag nag-drain kayo ng tubig sa radiator, yan, tapos sinalinan nyo, i-monitor nyo pa rin kasi ayan, katulad niyan, di ba nung nung sinalinan to, puno naman siya. Pero nung ginamit ko na siya, bumaba na yung tubig niya sa loob. Ayan o, tinan nyo. Ayan, nagbawas siya dito sa reservoir. Ayan, i-monitor niya yan. So ngayon, sasalinan ko yan. Ayan. Ito. Yung. Ayan, goods na yan. Hmm, diba? Ayan, dapat lagi niyo i-check yan. Kailangan nandiyan siya lagi sa upper level. Ganyan kasi talaga yan. Kapag nag-drain ka ng, ano, ng coolant at sinalinan mo siya ng panibago, kasi hindi naman agad mapupuno itong ano eh, itong radiator. Dito sa makikita mo sa ibabaw, dito sa takip, puno siya. Pero yung mga singit-singit ng radiator, kulang. Kaya makikita mo yan pag ginamit mo na lang. Ito, ginamit ko na siya isang araw. Isang araw mahigit. Ayan, oh. Kaya doon ko nakita na nabawasan siya, di ba? Kasi bago ako magpali, pagpalinis ng magneto, puno to. Ayan, hanggang dyan yan. Ayun lang mga KaResbak. Ride safe always. Peace!